Good afternoon guys! Ito na naman tayo at nagbabalik. <laughs> At muling magbablog. Uh, for today, ang ating gagawin is maghahanap tayo ng gulay na pwede nating lutuin kasi wala na akong stock sa bahay. And ito, merong gulay pero hindi siya fresh. Hanap tayo doon. Punta tayo ng Kennedy. Punta tayo ng Kennedy kasi mayroong Filipino store daw yata doon. So, titingin tayo kung ano pwede nating bilhin. At uh, mamimili tayo ng gulay kasi medyo matagal-tagal pa yung dating ng amo ko. Sunday pa. So today is Wednesday. So mayroon pa tayong ilang araw na mag-isa. <laughs> So for now guys, see you later. So andito na tayo guys. Titingin tayo ng kaya nating bilhin. <laughs> Kasi medyo pricey dito sa loob. Actually, hindi to Filipino food. Ay, Filipino grocery. Tiningnan lang natin kung medyo mura yung price. Yan yung mga price. So, ten, eleven, eight. Yung kangkong hinahanap ko eh. May kangkong ba to? Hindi siya kangkong. Hydroponic Chinese. Ayun dito. So, walang kangkong dito guys. Hanap tayo sa labas. See you again later. <laughs> Hello guys. <laughs> Mukhang malayo-layo na yung narating natin. Tapos hinahanap natin kangkong lang. <laughs> Meron naman kangkong dun sa malapit. Ayaw ko lang bumili. <laughs> Tapos nagtiyagang maglakad. Exercise na rin. Ito, may welcome dito oh. Pero ayaw kong pumasok niya. Mahal kasi dyan eh. Mahal kasi ng kangkong. Mas maganda kasi bumili pag mga yung sa labas na tindahan. Kasi medyo mura. Hanap tayo. Andito na tayo sa Kennedy. Kennedy Town. So, ayun yung ano, oh, M T R. Op, naka-red ang light. So, wait natin mag-green. Kasi mahirap ng tumawid na naka-red. Hindi natin masabi yung mga sasakyan bigla na sumusulpot.
So, wait natin yung light na maging green. Okay, see you later again, guys. So, ayun na nga, guys. Nandito na tayo sa store kung saan mayroon mga Filipino food. At meron tayong nakitang bagoong. So, hindi natin palalampasin yan, syempre. Kuha tayo ng isa. And meron akong sabon, Indomie, and shampoo. So, hindi natin palalampasin ang bagoong, syempre. <laughs> Instead na gulay, naging bagoong. So, bibili pa rin tayo ng gulay later. Para sa aking adobong kangkong. Meron mga vermicelli dito, guys. Sarap to, ano, um, lagyan ng parang pansit sa tanghon. So, ayun na guys. At nakabili na tayo ng bagoong. So, see you later pag nakakita tayo ng gulay na kangkong. Ayun, may mga ano. Yeah, ano, ramen ba yan tawag dyan? Ewan ko sa mga yan, noodles. Ayoko itry yung mga ganyan kasi baka sayang lang yung pera ko, hindi ko type yung lasa baga. Yan ay pansit. Ayun ay pansit canton. three pesos lang. Huwag na tayong bumili ng ano, ng Indomie. Pansit canton na lang. Sige, see you guys. Bibili ako ng pansit canton. Ayun oh. Huwag na Indomie. Bye!